Magandang magandang umaga mga guys. Siya nga pala, dito kami sa Kaingin. Kaingin na to. Oh, tataniman to ng palay. Dahil ang tag-ulan na dito sa Samar. Lalawigan ng Samar, tag-ulan na, kaya magtatanim, magtatanim na ng tan palay dito.
Daddy, kumakanta yung motor natin. Daddy, Daddy,
Mm. Ano nangyari?
kumakanta yung motor natin.
Gumaganda? Bakit? Anong kinaganda dyan? Ha? Ano?
Ganun lang.
Ganun lang? You know, mga bird oh, liparan mga bird oh.
At nakikita mo din yon?
Ito kami.
Daddy, at nakikita mo yon?
Alin?
Yung ano, yung puno sumasayaw.
Opo. Opo, sumasayaw.
Mm-mm.
Opo, dahon yun sumasayaw eh. Ayun oh, dahon sumasayaw dahil may hangin. Hmm.
Hindi, nagalaw.
Mga guys, dito kami sa Bulubundukin. Eh, short vlog muna kami dito. Yun oh, yun oh. Ayun oh, doon yung araw. Malapit na lumabas yung araw, mga guys. Magandang morning sa lahat. Oh, daming ibon. Daming ibon dito dito eh. Bundok talaga mga guys, bundok. Yan, muhuni pa doon oh. Dalawang barangay sa bundok, sa bukid ang dumadaan dito. Ayan.
Daddy, alam mo bakit sumasayaw? Ah, alam mo bakit kumakanta yung motor natin?
Mm. Ano man?
Eh, kasi yung
Alin? Alin maganda dyan?
na,
<laughs> Naririnig mo lang?
narinig ko dito.
<laughs>
Opo. Okay na naman.
Sige, maraming salamat mga guys. Kung kunting panahon pagsama nyo sa amin. Salamat.